He's a weak leader. At saka may bagahe siya. Ano nga yung sinasabi ko sa inyo? Totoo yan. I'm not, hindi ako nag, I do not voice lies. Masisira ka. Pero bantay ka dyan, kamali ang Pilipinas na. Yun, nagtataka rin ako kung bakit na suddenly naging fascinated ang tao. Ako hindi lang ako, I cannot mention his name kasi wala man ako doon. But as a mayor, no, alam ko na yung mga mayaman sa Davao, pati yan siya humihirit ng cocaine. Cocaine lang naman. Wala akong sinabing siya mo. Cocaine. So, yan. Yan yung... Kaya ngayon, kung mag-gamble kayo, ay, basta nasabi ko na sa inyo. There would be times when bungog yan at makita naman ninyo. Pili ko. Ako lahat naman na pumasok sa akin, magtanong na gusto mo magtrabaho. There's only one answer, even sa mga pulis. Sabihin ko lang, are you honest? Tell me the truth. Honestly. Are you an honest man? Lahat yan. The latest was itong mga justices na ayaw kong mag-take oath sila sa akin kasi gusto ko distansya. Pero may iba talaga gusto na for posterity. Sabi ko talaga, isang question lang, sir, private conversation. Are you honest? So, of course, Mayor, katagal ko sa, well, I'm just asking. Kasi pag hindi, na medyo magkakaroon tayo ng dynamics dito. If we are dealing with a corrupt judiciary.
<clears throat> Maraming dito mga piskal. Ako, piskal ako eh. Maraming kaso na bumagsak dahil nabili ang judge o ang piskal. Hindi ko sinasabi dito. Ewan ko lang. I have to look at the records. Pero may korte talaga na out of 1,000 cases, lahat dismiss. Kaya sinulatan ko ang Supreme Court. Siba, hindi ako maniwala on the law of averages. Imposible naman na walang isa, dalawa. Eh, sabi ko, corrupt ito. Ano, iba, so dismissed. Hindi mo 1,000 cases so far. Ni isang conviction wala. Sabihin naman niya, wala mang kasalanan. I said, the law of averages will apply. Kung nademanda yan ng pulis, may kasalanan yan. So, yan ang inyong ano, law and order. Wala namang droga dito, no? Wala, hindi masyado. Boracay, marami yan. Boracay. Sa taas, ang taas ng beach. Pero beyond that, yung lupa doon, binigay ko sa mga Aeta. Kasi maraming nag-agawan, kasi ay Boracay, isang ano lang, beach na. Tapos, yung beach na gusto nila, yun namang mga karaoke pati yun. Binigay ko yan sa Aeta. Wala silang nakuha dyan. Yun lang man siguro. So sabihin lang natin, PDP, just you claim it as a right. You claim it as a right because partido tayo. Anong hiningi ng tao? Eskwelahan, libre na ang eskwelahan. Irrigation, 5,000 a year, tinanggal ko na. Wala nang irrigation. Ospital, ayan, malasakit. Paglapas mo, basta in order lang, wala kang bayaran. Baski gaano ka katagal.
Universal healthcare, education, sa farmers, lahat nabigay na natin. Ano pa ang pagkukulang natin? Infrastructure. Nung pagnanalo ako presidente, sinabi ko talaga sa sila, Secretary Cusi, yung pera ng Pilipinas, is-spread ninyo all throughout. Do not use a standard na hindi nagboto sa akin. Nanalo na ako, tapos na yan. So lahat kayo, yung may mga infrastructure, hindi lang kayo, lahat nabigyan. Ang pera talaga si hinati nila sila. Kaya yung marami makita kayo ron. Airport. Kung magpasyal kayo, tignan mo ang airport. Baskisan, Cebu, pinakamaganda. Ang airport sa Davao ang wala. Kasi sabi ko sa DPWH, unahin na muna ninyo yung ibang airport. I-refurbish ninyo, pagandahin ninyo. Hayaan mo ang Davao. Kaya yan ang isang ano ni Inday. Medyo nagalit siya. Kasi ang airport ng Davao, walang improvement. Ganon pa rin yung luma. Kasabi ko kasi, sabi ko kay Inday noon, huwag kang mag-ano kasi mga ganito, last tayo. Hindi tayo pwedeng maging first. Yun. Pero marami kayong magamit ng ano. Gamitan na ninyo ang program ng PDP. You claim it. Oh, eskwelahan, di ba? Maka-enroll kayo, universal healthcare, di ba? Na hospital kayo, try to go to the, try to be sick and find out, basta PhilHealth member ka lang. Bagay, yung ano talaga, mahirap ang lahat, pero magkampanya lang kayo, ikot talaga. Ikot yan. Baski kalima mo na i-handshake, ikot pero. So sabi, Mayor, tapos na nag-shake ka na. Mahal kita. <laughs> Lalaki o babae, mahal kita.
Yan ang style. Huwag kang mahiya. Pero ang hindi ko lang masabi, I don't know if it's appropriate or proper. Merong isang governor na baski sino, ina-embrace niya. Baski yung mga natives, mga lumad, ina-embrace niya. Pati yung mga lalaki, embrace. Lahat. So, kung wala kayong tanong, pasahan na lang tayo ng information. I said, if you have a question, let it out now. Yes, ma'am.
Hi, Mr. President. I just wanted to ask po, since Senator Bong Go is now with PDDS, and then Sara is with Lakas
Lakas.
CMD.
Yes.
And then most of us here are with
Lakas.
No.